Grabe, sabi, parang maluluha talaga ako. Grabe. Yun mga Röpa, parang lahat ng pinaghirapan ko. Pak! Parang sulit. Tapos dating ako sa bahay mga Röpa. Tanda ko yung asawa ko, naglalaba pa. Naglalaba si misis ko, naglalaba pagdating ko. Sinabi ko kay, kay Bel, sa misis ko, Bel, nakapasa ako sa exam. Ayun, eh, kahit ang misis ko, naluha-luha nga rin. Kasi alam niyo naman yung pagod na ginagawa ko, yung paano ako mag-review. Kahit rest, kahit nasa bahay, nag-review talaga ako. So, good day sa inyo mga Röpa. So, for this video, video, video. So, pag-usapan nga natin kung paano ba ako nakarating o nakapag-work dito sa Korea. Yun, pag-usapan na, itackle natin lahat yan mga Röpa. Diba? Pero, bago natin simulan mga Röpa, so mga, sa mga bago pa makakapanood ng mga video, video ko, baka pwede naman makahingi sa inyo ng subscribe at like. Salamat, yun lang. <laughs> Then, back, balik nga tayo mga Röpa. So, back twenty twelve, naisipan ko nga, sabi ko, mukhang kailangan ko nga mag-abroad. Bakit? Bakit nga, no? Bakit nga ba iba talaga naisipang mag-abroad? Kung magtrabaho ibang bansa. So, ang dahilan nga yun mga Röpa, syempre, hindi sapat. Hindi talaga sapat yung sahod. Di ba, sahod tulad ko, hindi naman ako tap-, nakapagtapos ng pag-aaral. Yung iba nga nakapagtapos pero nag-aabroad pa rin, no? Di ba? So, yun nga. So, napansin ko, no? Napansin ko, kahit na may naiipon ako, may naiipon akong pera kada sahod ko, parang kahit siguro isang taon ako mag-ipon, mag dalawang taon, hindi ko kayang bumili ng bahay, sariling bahay. So, yun nga mga Röpa, kasi nga nangungupahan lang talaga ako. Simula nung nag-start akong, mula nung nagkapamilya ako, talagang upa talaga ako mga Röpa. So yun nga, biglang pumasok sa isip na, biglang pumasok sa isip ako na, mukhang kailangan ko talaga mag-abroad. Ganun. Pero totoo lang mga Röpa, wala talaga, wala talaga akong balak mag-abroad. Noon pa yan, talaga sabi ko sa sarili ko, hindi ako mag-abroad. Sabi ko, bali ng ano, basta tiisin natin dito na tayo, sama-sama tayo sa Pilipinas. Yung dati ang ano ko eh, parang prinsipyo ko eh. Pero nabago nga. Siyempre nagkapamilya tayo. Tapos, tapos, yun nga, sabi ko, no, factory worker talaga ako kahit nasa Korea, nasa Pilipinas ako, factory worker talaga ako. So, Minsan alam mo yung kaya mo, kaya, kailangan mo pang mag-O T O T, alam mo yun, lahat ng rest day O T, pasukan mo na lang para umabot. Alam mo yun, siguro mga twelve, twelve K na pina, pina sa akin ha, sa part ko, twelve K na yung pinakamalaki sinahod ko sa kinsenas. Pero O T O T pa yun mga ropa, sagad-sagad talaga yun. Kumbaga, O T rest day, extend pa. Nag-i-extend pa ako yan, regular day ko, mag-i-extend pa ako yan. Siguro mga twelve hours kasi lagi, regular, regular na pasok ko dati sa Pilipinas, sa dating company ko, talaga twelve hours yan. So minsan kailangan pa mag-extend pa ng mga two hours, so ganun. Para lang talaga lumaki yung sahod ko. Ganun mga ropa. So yun nga, parang sabi ko, sumagi sa isip ko, kung talagang kailangan ko na mag-abroad. So yun na nga, nag-start na nga ako noon back twenty twelve, na ayun, kumuha na ako ng passport ko at saka mga other requirements na kailangan ko sakaling nga magka-apply ako abroad. So yun, syempre, tsaka may mga tropa rin tayong talagang parang iisa na rin yung parang pinaka-goal, kailangan natin mag-abroad mga tropa. Um, pare, ano, pare, ganun. Kasi hindi talaga sapat. Pero iba naman mga tropa kasi, iba kasi may mga sariling bahay na yun talaga pinakamalaki kasi yung pinakamalaking ang hirap ipag-ipunan. Kung katulad ko lang na factory worker sa Pilipinas, wala ka namang minanang, wala ka namang minanang lupa, o wala ka namang minanang bahay sa, sa magulang mo. So, talagang kailangan mo talaga i-provide para sa sarili mo, para sa pamilya mo. Yun. Yun ang dahilan kung bakit talaga ako nag-abroad. Pero siguro kung may sarili akong bahay, baka hindi ko naisipan mag-abroad. Pero yung kasi pinaka-reason talaga, main reason ba't ako nag-abroad. Yun. So, unang apply ko nga mga ropa. Ayun, kung hindi ako nagkakamali, no? Sa, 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 sa Manila ako nag-apply. Unang apply ko, yun nga, Canada o Australia. Yun ang talaga balak ko. Kundi Canada o Australia. Kasi isip ko kung mapapalayo man din ako sa Pilipinas o sa pamilya ko, kailangan yung pupuntahan ko, malaki yung sahod. Di ba malaki yung sahod, hindi yung mag-iibang bansa ako, pero sasahurin ko lang. Hindi ko naman minamaliit yung ibang mga O F W na nasa ibang bansa na maliit ang sahod. Kanya-kanya lang siguro paniniwala yun o alam mo na, di ba? <laughs> Ganun. Basta kasi ako, sabi ko kung aalis ako, mag-a-abroad ako, kailangan yung malaking sahod naman, parang, para ano, may sulit naman yung paglayo sa, sa pamilya ko, parang ganun. Yun nga, apply ko nga, Canada or uh, Australia, parang ganun. Nagkataon yung, yung pinunta ko ng agency, yung a-applyan ko, ang hinahanap niya, truck driver. So, alam mo naman tayo, Ropa, ang kaya ko na drive, ano lang eh, forklift lang eh. <laughs> Forklift lang ang kaya ko i-drive. At saka motor. So, pag truck, wala na ako dyan. <laughs> Diba? Kahit nga four-wheel, mga ropa na ano eh. Hindi pa ako nakapag-try talaga. Yun nga, sabi ko, forklift lang kaya ko i-drive. Yung balik tayo sa topic, mga ropa. So, yun nga, di nag-failed nga ako sa unang apply ko.
Pero noong mga panahon, mga, mga panahon na yung mga ropa, marami na akong mga katrabaho nakarating ng Korea. Yun, sila na rin nagsabi na, Jay, ano, try mo Korea. Ganun. Kaso nga lang, ah, sa Korea kasi kailangan mo, kailangan mong ipasa yung exam. Yung E P S O exam, gano'n, o Korean exam, gano'n. So, yun. Sabi ko, ah, kailangan pala. Paano yung kailangan mo mag-aral? O, hindi naman kailangan mag-aral, pero nasa yung gusto mo mag-aral sa school, pwede rin. Kaso nga na may bayad niya. Ah, five K ata yun, mga ropa, for one month, parang ganun. Bibigyan ka na ng libro, para reviewer mo, parang ganun. So, ginawa ko kasi sila naman, mga meron mga, may mga katrabaho na ako na rito. So, yung mga, mga reviewer nila, yung ginawa ko, hiningi ko na lang. Tapos yung mga ibang katrabaho ko, yung mga gusto rin mag-apply, katulad ko, ganun. Yun, xerox-xerox na lang kami, ganun mga ropa. Tapos yun, uh, yung mga, yung mga tip na galing sa mga tropa na una rito, mga tips, syempre, anong dapat reviewin, anong dapat kabisaduhin, yung mga ganun. Yun, lahat na yun. Sama-sama na yung mga ropa. So ako nga, nag, gumawa ako ng isang booklet, maliit lang. Maliit lang, uh, doon ko sulat yung mga importante na kailangan reviewin, ganun, ganyan. Yun ang pinakamahirap eh, yung mag as in, grabe mga ropa, ang dami mong kailangan i-memorize, mga vocabulary, <laughs> mga ganun. Yun, yung mga talagang review ko, mga ropa. Tapos yun nga, nung, yun na nga, back twenty twelve, tapos yun nga, thirteen, twenty thirteen, yun na yung ano, yung registration mga ropa, mag-register ka na. So dati, so dati, pag mag-register ka, para sa exam nga for Korea, walk-in lang talaga mga ropa, walk-in lang talaga. Hindi katulad ngayon, alam ko, ano na eh, online na, registration mga ropa. Yun, alam ko, online registration na ngayon, eh, no? Pero mas tingin ko, mas ano eh, no? Mas okay yung walk-in. Mas hindi, siguro. Kasi ngayon kasi sabi nila, ang hirap daw kasi pagka yung, yung online registration, ang hirap daw kasi makapasok sa mismong para makapag-register ka. Hindi ko alam, parang ganun. Yun ang sinasabi ng iba, ang hirap. Pero sa walk-in kasi, aagahan talaga doon. So kahit malayo ka, kunyari, bukas ang registration, ngayong araw parang pumunta ka na. So ganun nga nangyari sa amin dati mga ropa. Back twenty thirteen mga ropa. Bukas ang registration. So may trabaho tayo. May trabaho ako nung araw na yung mga ropa. May trabaho ako nung mismong registration na yun. So buti lang yung, yung leader ko, leader namin sa production, no, medyo, medyo tropa naman, ganun. Okay naman. Kumbaga kaya ng pakiusapan na, yun nga, na yun nga, mag-register ako for examination sa Korea. Naintindihan naman ng, ng, ng leader ko. Sige, walang problema. Sige, ako na lang bahala sa mga ano, di ba? <laughs> Ganun. Buti may mga ganun tayo, mga tropa, mga ganun, di ba? So yun nga mga ropa.
Punta ako ng hapon doon sa registration. Kung di ako nagkakamali sa ano, sa Trinoma. Sa Trinoma pa yun, back twenty thirteen. Sa Trinoma ginanap yung registration na yun mga Röpa. So pagpunta ko pa lang doon, <laughs> oh, time pila pa lang, grabe. Mula sa may gate, mismong gate, no. Tsaka sa loob may pila na. Hanggang sa labas. So, grabe pila ng mga Röpa. So hapon pa lang, hapon ang, ah, bukas ang registration, hapon pa lang. Andun na kami, nakapila na kami. Umulan. Grabe, umambon, umulan. Walang aalis sa pwesto. <laughs> Ganun, kasi maraming mga, alam mo naman, di mo mawawala yung mga late na dumating, sisingit. Hindi mawawala yun. Ganun, hindi maiwasan. So yun. Yun nga. Di, doon na mismo, doon ka na natulog sa mismong pila mo, may karton ka lang, may baon ka ng pagkain, lahat na yun, mga Röpa doon, sama-sama. Dapat pag-alis mo pa lang, may dala ka ng bag, yun, doon yung ibang, <laughs> yun, yung sundali, may kaya dapat may pagkain para hindi ka naalis sa pila mo. So yun nga, ginawa ko. Baon ako ng pagkain at saka isang malaking tubigan. Alam ko, one point five pa nga yung pinaglagyan ko, ano. <laughs> Ganun mga Röpa, para talaga walang alisan. Yun. Tapos, siyempre doon ako natulog, baon na ako ng parang malong nga lang, hindi ko alam kung malong mo yung basta pinagtaklob ko. Kasi kinabukasan, puyat na puyat ka, siyempre. Tapos araw, ulit. Grabe yun mga Röpa. Tapos wala, wala C R C R mga Röpa, walang. <laughs> Pero nakatulad ko, medyo siyempre, to-, kailangan tropahin mo yung harapan mo, harapan mo at saka sa likod mo. Para mas nagpaalam ka, pre, ihi lang ako. Yun, makakabalik ka, gano'n. Yun dapat, pakisama siyempre. So yun na, umaga na mga Röpa, start na ng ano, ng registration, grabe. So pila, grabe pila, bayad, picture, pas, iba-ibang pila eh. Pasa ng requirements, ganun ganyan. Grabe yun. Umaga, ah, hapon ako umalis, nakauwi din ako hapon mga Röpa, grabe talaga. Grabe yung sakripisyo yun.
Pwede na!
Pero sulit naman siyempre nakapag-register tayo. Yun ang pinaka-the best sa, o ano, sa walk-in registration mga Röpa. Sigurado ka talaga pagka talagang maaga ka, mga, ayun, makapag-register ka, yun yung pinaka-the best doon. Tapos, yun na nga, hapon na nga kami ng hapon na yung, hapon na ako na, nakauwi din. Tapos, yun na nga, waiting lang kami ng, nung kung kailan yung exam namin. Yun, ang exam naman ang pinakamatindi ron. So, pero matagal pa naman siya, matagal pa naman yung, alam ko, after nung, after nung registration, siguro one month bago exam. Alam ko ah, pagkakaalam ko, pagkakaalala ko, siyempre, medyo matagal na, hindi ko na maalala talaga. Pero pagkakaalala ko, parang one month yata after ng registration, tapos sa exam. Yun. Kap na tayo mga Röpa.
Nabi ko lang yung ropa sa ukay-ukay. Ukay-ukay lang yan mga ropa. Nakita niyo sa vlog ko yan. Post ko yan. Yan. As in bago pa yan, ropa po. May, may etiketa pa yan, ropa, nung nakuha ko yan. Siguro nasa fifty-seven, fifty-nine thousand won. Kasi may, talaga may, may price tag pa siya mga ropa. So ano nga siya, kumbaga, oh, basta yun na, huwag na usapan. Ay, iba tayong topic eh. So yun. So bago pa, hinihintay ko yung, habang hinihintay ko yung, siyempre, yung examination, doon na ako nag-review mga ropa. Yun nga, nabanggit ko kanina, na gumawa ko ng isang booklet, doon ko nilagay yung mga importante, yung mga kailangan ko reviewin, para kahit saan ako abutin, gusto kong, kunyari, lalo, lalo na, lalo, lalo na, kunyari, papasok na akong trabaho, nas, kahit nasa tricycle ako ng mga ropa, pak, basa-basa, basa-basa ako niyan. Tapos, minsan shuttle, pagka yung incoming pa lang ako, papasok pa lang ako, hindi man ako inaantok, basa-basa ako, yun lang ginagawa ko mga ropa, basa-basa. Tapos, pa ba, pag yung kunyari, hindi man ako busy sa trabaho, hindi ako busy, no, hindi ako busy. Yun, talagang binibigyan ko na paano magbasa-basa mo na kahit na paano, binabasa-basa ko siya. Actually, marami kami gumagawa ng mga ropa. So, yun na nga yung parang pinaka, uh, yung mga payo ng mga, pinakapayo ng mga tropa natin na nauna nga rito sa Korea. Na kailangan talaga mag-review-review ka kasi hindi pwedeng wala kang alam kahit na paano. So, yun. Di, yun nga, minsan nga, tanda ko ropa, tanda ko mga ropa, tanda ko mga ropa. Hindi naman sa masama loob natin, sa mga ibang tropa natin, mga, alam mo yun, yung tinatawa-tawanan ka, nung nag-review-review ka, nag-review ka ako, tinatawa-tawanan ko ng mga ibang mga nakakita sa akin. Buto parang baliw, parang gano'n, parang baliw, nag, ano, nagsasalita mag-isa. Pero di alam, nag-review ako ng mga ropa. Nag-review ako kasi medyo yung pwesto ko dati, hindi naman ganun ka-busy. Ano ako nun, hindi ako, tanda ko, hindi ako operator nun eh. Parang ano ako nun eh, uh, maintainer ako nun, maintainer. Maintainer, oh, tanda ko, parang maintainer ako nun. So sa machine lang ako, kaya may na, may na, yun nga, may nag-crash na machine. So yung, sa mga nakakala, mga taga-Korea, alam nila yun, mga taga-Korea, may nag-crash na machine, nasira. Kailangan palitan yung pad ng machine, yun ang trabaho ko. Tapos slurry mixer yun, yun naman yung trabaho ko nung nalipat ako. So dati kasi yung factory namin, isa lang, meron sa Laguna, meron sa Batangas. So nalipat ako na Batangas, nalipat ako doon na ako, nalipat. Doon na ako nag-start yung review na ako. Yun na, yun na. Napunta na ako sa pag ganoon, di, pagka hindi na ako busy, review-review ako. At nasa may C R ako mga ropa, kunyari. Kunyari, uh, yung, upo-upo tayo, ah, labas sa bulsa.
Damn!
Mas basa. Tiya. May pangarap eh, kailangan gawin to. Mahirap man, okay lang, kahit puyat. Ganun. Ganun mga ropa. So yun, man, dumating na mismo ang exa- exam.
Grabe yun, exam na, puta, kabado na. So nag-exam ako mga Röpa sa ano, sa Adamson yung ano eh, dun, dun, dun ako, dun. Kasi kanya-kanya eh, may kanya-kanya eh. Kasi sobrang dami nga na mag-exam. So iba-ibang eskwelahan, sa iba-ibang eskwelahan ginanap ko sa mga exam. Ako, yung akin naman, nag-exam ako sa Adamson ako. Doon ako nag-exam sa Adamson. Grabe, ang dami. Ang dami namin doon. May, may pang-umagang exam. Alam ko, dalawa lang naman eh, umaga at saka tanghali lang naman yata ang exam, alam ko na. Yun lang pagkakaalam ko. Kasi ibang tropa, maaga nakarating doon. Sabay-sabay kami, mga Tagalog, sabay-sabay kami niyan. Pumunta na lahat kami doon sa Adamson. Yung pare-pares kami ng school. Yung ganyan. May tropa ako na sabay namin umalis, mga trabaho pala. Pero sa kanya, tanghali pa exam niya. Kaya niya pa magantay. So kami naman sinwerte, pagdating namin, kami na mismo agad umaga. Yun. Yun nga, nag-start na nga yung exam, di iba-ibang room. Grabe, higpit ng mga Röpa. Higpit ng exam. Talagang may nag-ikot na mga Koreano. Bukod pa yung mga, yung professor. Mismo professor ng, ng Adamson yung nagbabantay sa inyo habang nag-exam kayo. Sila lahat yun, sila. Buti lang mabait yung nagbantay sa amin na ano, shoutout sa'yo, ma'am. Salamat at salamat sa'yo at nakapasa ako. <laughs> Pero mabait, ang bait. Talagang siguro binigyan siya ng Panginoon para lang makapasa ako.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
<laughs> Siya rin sa dahilan, oh, di ba, na parang nabigyan tayo pagkakataon na makapasa. So, medyo talagang hirap na exam. So, yun nga mga Röpa, no, di, totoo talaga mga Röpa, parang medyo na ano eh, medyo nawalan ako ng konting pag-asa. Nawalan ako ng konting pag-asa nung ano, exam. Pagkatapos ng exam pala, kasi tingin ko parang babagsak ako. Pero, yun nga, nung dumating ng exam, nung dumating na exam mga Röpa, dumating na pala yung result ng exam, siguro one week after ng exam dumating yung result. So, check mo naman yung mga Röpa sa website lang eh. Kasi yung mga nakapasa sa website ng P O E A, mga ganun. Meron ko dun lang yun eh. Hindi ko na nagkakamali. Yun. Tapos, alam niyo mga Röpa, yung araw ng result ng exam, nag-overtime pa ako nun. So, dapat rest day ko, pero pumasok ako, nag-overtime ako nun. So, parang nawala sa isip ko na yun na yung mismong araw ng exam, ano, ng result, ng result ng exam. Hmm. Tapos, alam mo ba, ibang tao na nagsabi sa akin, ibang tao na, hindi may ibang tao, sa trabaho din, trabaho din, pero yung mga nakasabay namin mag-exam, sila, sila iba, tinabantay nila yun, iba, tinabantay nila yung result kung yung sino yung mga nakapasa at saka hindi. So, yun nga mga Röpa, habang alam ko ano ako nun eh, nagka-transport ako nun habang, transporter ako nun habang, yung, kasi pala nag-O T ka sa ibang group, kung anong posisyon mo, hindi yun naman susunod. Kung baka, kung saan may kulang na tao, doon ka, doon ka, doon ka pupesto. So, alam ko, transporter ako ng araw na yun. Tapos medyo, medyo busy pa nga ako nun kasi grabe talagang no, nawala sa isip ko yung ano, result ng exam. So, busy-busy ako. Tinawag ako ng isang tropa. Pre, puta may result na. Na exam. Parang, oh, sabi ko, parang wala nga ako, parang wala sa akin eh. Pucha, pre, nakapasa ka.
So, grabe yun. Parang una, hindi ako makapaniwala, parang baka niloloko lang ako ng tropa. Sabi, totoo pre, nakapasa ka. Puta pre, baka niloloko mo, sabi ko, walang niya. Hindi, pakita ko sa'yo, hindi yun niya. Sa cellphone lang niya, cellphone lang niya kasi. Meron siyang ano, meron siyang data. <laughs> Ako wala akong. Pag-check ko pare, wow! Grabe, sabi, parang maluluha talaga ako, grabe. Yun mga Röpa, parang lahat ng pinaghirapan ko, pak! Parang sulit. Tapos dating ako sa bahay mga Röpa. Tanda ko yung asawa ko, naglalaba pa. Naglalaba si misis ko, naglalaba pagdating ko. Sinabi ko kay, kay Bel, sa misis ko, Bel, nakapasa ako sa exam. Ayun, eh, kahit ang misis ko, naluha-luha nga rin. Kasi alam niyo naman yung pagod na ginagawa ko, yung paano ako mag-review. Kahit rest, kahit nasa bahay, nag-review talaga ako. Kita naman niya kaya siguro naluha yung misis ko nung sinabi ko na nakapasa ako sa exam. Pero hindi pa yun mga Röpa. <laughs> So, twenty thirteen yata yun nakapasa na exam. Alam niyo bang twenty twenty, ah, twenty fourteen pa ako nakalis.
Pwede na!
<laughs> Ganun katagal ang paghihintay ko mga Röpa. So, one year nga ako nag-antay mo. Parang alam mo mga Röpa, parang alam mo yun, parang nawalan din ako ng pag-asa kung makakaalis pa ba ako. Kasi nga, nagkaroon ng bayaran sa company namin. Talaga nagkaroon kasi nagkaroon ng unyo-unyo, ganun ganyan. Nagkabayaran sa company namin. So, isa nga ako sa mga nabayaran. Nagkabayaran, alam mo, nagkabayaran siya ng May. May or May ba o June, hindi ko matanda, May yata. Nagkabayaran. So, yan, may natanggap tayong pera. Siyempre, nag-aantay pa ako mga Röpa, kahit may dala akong hawak kong pera, siyempre hindi. Ginawa, nagpahinga lang ako ng mga isang linggo, dalawang linggo yata. Tapos nag-apply ako ng ibang trabaho. Kasi hindi ako pwede mag-aantay ako ng, hindi ako pwede mag-aantay ng employer ko. Na walang trabaho, siyempre gumagastos kayo, may kumakain, may mga, may, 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 may anak akong dalawa nun eh. Sakto dalawa na anak ko noon, nung May. Lumabas na yung bunso ko. Nung May twenty fourteen, lumabas yung bunso ko. At, hindi pala. twenty thirteen pala. twenty thirteen pala ang anak ni misis ko. So, nung May twenty fourteen, one year ang anak ko nun. Yung bunso ko. So, sabay nga ng birthday, tsaka binyag, alam mo, tanda ko, mga Röpa, no? So, kahit may nakuha akong pera, sakto may nakuha akong pera kasi may pambinyag na ako, ganyan, ganyan. Sama-sama na. Tapos, syempre, yun nga, nabawasan yung pera na hawak ko. Syempre, may kumakain. Nag-apply ako ng trabaho, mga Röpa, sa ibang company. Sakto naman siguro sa swerte, nakapagtrabaho din kaagad. Pero by, siguro isang buwan lang ako nun, mga Röpa, isang buwan lang ako nagtrabaho nun. So yun, nagkaroon na ako ng employer, mga Röpa. Sumahod pa ako ng dalawang beses sa company ko, alam ko, tanda ko yan, mga Röpa. Nung nagkaroon na ako ng employer, salamat, sabi ko, yun na, another. Asikaso naman, medical, tapos training. Alam niyo mga Röpa, One week na training ko, no, birthday ko pa sakto. eight, uh, birthday, July yun eh, July. Eh, nagkaroon pa nga ng bagyo. So, alam niyo yung dapat ang alis ko eh, dapat ang alis ko eh, July twenty-six. Dapat yun kasi yun talaga yung nakalagay sa ano eh, sa C C B I ko. Basta, na, basta yun nakita ko yun. Na pinost na ano ng P O E na twenty-six talaga ang alis ko, July twenty-six. Uh, balik training ako Maropa, July eighteen, nasa training ako nun sa P O E, yun, training ako nun. Yun. Tapos eh, alam niyo yung ano, dapat, dapat Sunday, walang, walang, wala, wala na kaming, wala na kaming, ah, Sabado dapat, dapat wala na kaming training nun. Kasi alam ko nung Mar-, Lunes at saka Martes, alam ko may bagyo. Parang gano'n, may bagyo yata, kaya parang na-extend yung, yung training namin sa P O E A. Tapos yun nga mga ropa. Pucha, grabe. Imbis na twenty, uh, July twenty-six, naging July twenty-one pa, napaaga pa. So alam niyo yung mga ropa, siyempre yung training ko aabot ng linggo. Kasi nga alam ko may bagyo ng Monday, tsaka ano, Monday, tsaka hindi ko alam kung Monday o dalawang araw nung may bagyo, kaya hindi kami nakapag-training ng ganung araw. So kailangan, kasi kailangan talaga kumpletuhin yung araw ng training eh. Alam niyo mga ropa, grabe, alis ko ng, ng linggo. Pero nung umaga nagka-training pa ako, nagpipidos pa ako nun. Kaya umaga pa lang, papunta akong P O E A. Pero gabi yung flight ko ha, gabi ha, dose ng gabi ata, o eleven kung di nagkakamali. Umaga, nagpunta ako ng P O E A, dala ko na yung maleta ko. Parang uh, diretso, alis na ako nun mga ropa. Pagkatapos ko ng training sa P O E A, kaya grabe yung umalis ako, iyak talaga kasi nga yung pamilya ko nasa Pin. Hindi na kasi ako, hindi ko gaya papatid talaga. Kahit nung unang alis ko, hindi ako papatid, ayoko talaga. Ayoko nang nasa airport ako, mabigat na dibdib ko, parang ganun. Kaya mas lalo pang bumigat, gawa nung, imbis na spend, spend ko pa yung oras ko sa pamilya ko nung umaga. Kaso hindi niya gawa nga nung, gawa nga nung training ko, kailangan tap-, tapusin ko yung training ko. Kaya umaga, papunta ako P M, nakadala ko yung maleta ko. Tapos natapos yung training namin, tanda ko, hanggang five kami noon ng hapon. After namin sa P O A, diretso na ako ng mga ropa sa airport. Grabe yun mga ropa. So yun ang kwento mga ropa. <laughs> Pero wag ka. Nung paalis na ako mga ropa, doon ko nalaman na may hika pala ako. Hindi ko alam kung saan ako nakuha ko yung, hindi ko, hindi ko alam kung saan ako nagkaroon ng hika o allergy. Kasi nung Sabado, Linggo, napansin ko nahirapan akong huminga nun eh. Parang nahihirap, mabilis kong hingalin. Sabado, tapos doon, Sabado nga nun, nag-check, nagpa-check up ako nun mga ropa. Yung sa may, sa, kung sa Katapatan, meron niya parang ano, kahit gabi meron eh. Alam ko, boutique siya, pharmacy, tapos yung may doktor, kasi doktor may-ari. So, nagpapa-check up. Pwede siya na, may check up siya pag gabi, pag after niya sa hospital, ganun. Na doon ko nalaman na may, may asthma ako. Bago ko umalis mga ropa, may asthma ako. Sabi ng doktor, may asthma ka. So, kinakabahan niya ako, ano, kasi yung first time ko, baka ma-, matrace sa, pagdating sa inyo kasi, tapos punta ka sa training mismo sa, ano, kasi mag, para mag-training din kayo dun eh. Pagdating nyo rito, mag-training pa tatlong araw. So, bago, pagdating nyo ng training, ano, area na yun, may medical.
Doon natatakot baka matrace nga na may, kasi grabe yun. Nararam, nasa airport ako, nararamdaman mo yung hingal. Pero meron na akong, ano, meron na akong, meron na akong bawang inhaler nun. Ayun. So, sa awa ng Diyos, kasi pagka na-trace na may sakit ka, kahit nasa Korea ka na, pauwiin ka pa rin. Ganun ka, ganun yung kaba ko nun eh. Pero nung, pero nung sina-, lalo sinabi ko, meron bumagsak sa medical, kabadong kabado, akala ko ako. So, sa dami namin, merong isa, may isang Pinoy, may isang Pinoy na napauwi gawa ng may sakit ata mga Röpa. Kasi pag lahat pagbaga talaga pauwiin ka. Ganun kahigpit dito. So yun nga mga Röpa. After ko mag-exam, one year pa ako nag-antay bago ako nakarating ng Korea. So ang visa ko nga mga Röpa, E nine visa. Yun yung mga, yun ang mga visa ng mga P O F W na nasa Korea. So meron ding ibang visa naman na mas maganda. So another exam na naman yun, alam ko yung E seven dash four. Yun, para mas mahaba yung, hindi naman, hanggat gusto ka ng company mo, kasi pagka E nine visa ka, meron ka lang four, four months, uh, four years and nine months, uh, ten months. Tapos pag nasincere ka, another four years and ten months na naman. Pero pag E seven dash four, para mas maganda yun. Hanggat kailangan ng company, kahit magpas ka ng sampung taon, twenty, twenty years. Basta kaya ka pa ng company, gusto ko pa. Ayos yun mga Röpa. Yun. Yun ang kwento ng Röpa nyo. Kaya ako nakarating dito. Diba? Yun eh. Kailangan mong lumayo sa pamilya mo para mas mabigyan mo siya ng mas magandang kinabukasan o buhay. Mas maginhawang buhay. Pero siyempre, may ano eh, may konting ano yan, eh, may konting kailangan, mag-, may adjustment. So, ko, sa next video ko mga Röpa, yung paano ba na-overcome yung, uh, yung, yung homesick, kung paano ba na-overcome, kasi grabe, lahat naman ng O F W mga Röpa, napagdadaanan yun yung homesick, stress, anxiety, mga, siyempre, sanay ka na kasama mo mga pamilya mo sa Pilipinas, tapos biglang, pak, pagdating mo dito, wala. <laughs> Ganun. Kasi pag nandito ka, sa, pakikisama ka, na, number one yung dapat marunong makisama mga Röpa. Yun. Sa next video natin mga Röpa, itatakil natin yung kung paano ko ba na overcome ang homesick ko, stress, siyempre di mo mahahulahin mga Röpa. Yun. Yan, abangan nyo yan mga Röpa. Mga tip para ma-overcome ang ano, stress, o, o, uh, homesick at saka anxiety. So, shoutout sa mga tropa natin, mga Röpa natin. Siyempre, lalo sa mga mag-iina, siyempre mag-iina ko, na walang sawang mag-share ng mga video ko sa mga kapatid ko. Shoutout sa mga kapatid ko, sa stepbrother ko. Salamat sa inyo mga utol sa walang sawang pag-share ng video ko. Tsaka siyempre yung mga, mga tropa, kababata natin, classmate natin sa Comhigh. Siyempre, alam na, kilala na yan. Siyempre, mga close friend natin sa Comhigh. Siyempre, tsaka yung, siyempre, si, yung ating tropang tiga T I P Cubao. Si Fred, alam mo na yan, tropa.
Yun, shoutout sa inyo lahat. Salamat sa sama ko, kapwa O F W sa ibang bansa, sa man tayo panig ng mundo. Number one, siyempre, pray lang tayo pag may tayo nararamdamang hindi maganda sa sarili o problema na kinakaharap natin na minsan, alam niyo yun, tayo lang yung bumabate kasi minsan alam mo mga lalaki lahat. Karamihan sa mga lalaki, minsan ano eh, hindi na lang umimik pag may problema. Gusto natin parang sinasarili natin eh, no? Ganun na lalaki, minsan matigas eh. Kahit nahihirapan na parang, okay, pag tinanong ng pamilya, okay lang ako. Hindi mo problema. Ganun tayo minsan mga Röpa eh, no? Pero, pamilya, siyempre, kailangan tayo pag-, pagka-problemado, taga-pamilya, at saka siyempre, Panginoon. Dasal talaga, men, na number one ang dasal para mas, mas madaling ma-overcome ang homesick o ano. Sa pag-usapan natin yung mga Röpa sa next video ko. So, para sa ngayon, sa ngayon, ito lang. So, salamat sa inyo. Don't forget to subscribe sa mga bago na upload na channel ko. Like man lang nyo. Salamat naman. Salamat sa lahat sa inyo. So, yun. Thank you. God bless as always mga Röpa.